Koip. Koip? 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 Namili kami ng cake and grocery. It's Moralin pala.
At syempre, hindi pwedeng hindi kami dumaan dito sa bilihan ng pabango. Makikispray lang naman.
Guys, ito nga pala yung pabango na gusto ko. Ito ata yun eh. Alam ko ito yun eh. Ata.
Dumaan na nga rin kami dito. May pa-aura pa nga tong lola mo.
Ganda natin dito. Pak, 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 pak.
Bibili rin talaga kami guys ng cake dito dahil nga birthday ng asawa ng ate ko. Ang galing nga eh kasi ang daming choices dito. At meron din silang iba't ibang flavor. Depende kung babae o lalaki ang mag-birthday. Chinek ko nga tong isa, sabi ko mukhang masarap to. Pero sabi ko pass muna sa matamis. Nagtanong nga yung ate ko kung ngayon na kami mag- eh medyo may kahabaan kasi ang pila dito.
Pagas.
Sabi ko nga na ikaw bahala. Pwede rin mamaya after natin mag-IKEA.
A few moments later.
Strawberry ice cream.
Ah, sige, nakuha ka na ng ice cream. Go.
Dito tayo sa other side. Dito tayo sa other side.
Maliit siya?
Where the
Yung cone mo.
Lagay mo dyan.
Ilagay mo na.
Oh, ito, ito, ito yung money, oh. Ito sa hand ko.
more?
Ah, gusto mo?
This one.
Okay, press it. Wow. Okay, finish.
Ito nga rin si Isabella, sarap na sarap sa ice cream guys.
Uncle.
Ito naman din si Victoria, may ubo yan siya pero wala eh. Talo ang mami niya sa kanya. Kain po tayo!
Kuha nga rin ako ito, guys. Baked cheese curls. Masarap to siya. Hello, hello. Ay, nakita si Moira.
Dalhin mo nga yan.
Bonus.
Baka, baka sigawin mo kaya yun.
Nag-grocery ng pagkain.
Ito nga si Victoria, nagpapasaway na naman. Nakakain na naman ng chocolate to. Este, ice cream pala.
Ang sarap nito, oh. Ito po. Sarap. Baboy ba to? No? Gusto mo yan? Ha? Wow. Ano to? Bird?
No, this bird.
Oh. Ano yun? Is a bird. Is a plane.
Hindi ko na bird, hindi ko plane nila.
Ito pa, may mga iba-ibang style sila. Dapat nga mas mura na yun, di ba?
I
A few moments later.
Maria!
What? What?
Kuhay mo nga to, anak. Isabella, kuhay mo to. Ta, hanawa my lita. Hanawa my happy. Woman host þessu.